Kung ang hangad mo, mag-prosecute talaga, makapagpa-convict talaga, dapat hindi siya nawawala. Kasi ang pwede lang mag-prosecute sa kanya, D O J or Ombudsman. Hindi siya mahanap ng D O J. Hindi siya mahanap ng Ombudsman. Kung ang intention mo ay magpropaganda lang, diyan ka sa Blue Ribbon at mawala ka na.
Sir, um, are you, balikan ko lang po kay Guteza, are you bothered by his disappearance? And ano po yung current efforts right now to locate him?
Well, uh, obviously, sincere yung efforts to locate him, ano? Kasi he has to clarify eh. Yung kung meron siyang maidadagdag, idagdag niya, no? So, importante yung kanyang presence kung meron siya mai, maidadagdag pa sa kanyang nauna ng pinahayag. At saka concern din kasi hindi na natin alam kung ano nangyari sa kanya. No? May mga claim na nasa Marine Compound, hindi naman pala. May mga... At saka parang gusto ko rin malaman sa kanya, sino ba talaga yung naggawa ng affidavit mo? Kasi nakita ko yung interview ni uh, dating uh, Congressman uh, Mike Defensor, katulong sila eh.
Mhm.
Sinasabi niya na uh, they helped Guteza uh, draft his affidavit. So kailangan maklarify din yon. Hindi ba ang sariling, uh, sariling gawa ni Guteza yung affidavit? Kung hindi niya sarili, sino yung mga tumulong sa kanya na maggawa ng affidavit?
Mhm.
Uh, ano po yung basa or tingin nyo, analysis nyo dun sa situation? Is he hiding or meron po bang um, nagtag, nagtatago sa kanya?
Hindi ko alam. Yung guess mo is as good as mine, ano? Kasi wala nga nakakalam, tahimik na tahimik.
Mhm.
Alam nyo, ganito lang yan, ano? Kung ang hangad mo, mag-prosecute talaga, makapagpa-convict talaga, dapat hindi siya nawawala. Kasi ang pwede lang mag-prosecute sa kanya, D O J or Ombudsman. Hindi siya mahanap ng D O J. Hindi siya mahanap ng Ombudsman. Kung ang intention mo ay magpropaganda lang, diyan ka sa Blue Ribbon at mawala ka na. Kasi yun lang eh. Sa ngayon, di ba, nagkaroon ng isipan sa mga kababayan natin na siya lang ang nakapag-implicate kay Speaker Romualdez.
Hmm, yun ang
Yung although kay Congressman na Zaldy Co, ah, hindi lang siya, ang dami pang ibang nag-implicate sa kanya, nauna na.
nauna.
Mm-hmm. Pero ang importante rito, inimplicate niya si dating Speaker Romualdez mm-hmm. at nag-iisa siya nakapag-implicate. Pagkatapos nawala siya. So kung ang hangarin mo is talagang uh, logical conclusion, which is to prosecute and uh, convict former Speaker Romualdez, dapat nandito siya. Mm-hmm. Hindi man sa Blue Ribbon, kung inisip niyang hindi niya, hindi siya makapagtiwala sa Blue Ribbon, humarap man lang siya sa D O J, humarap, humarap man lang siya sa Ombudsman. Kung yun ang hangarin. Mm-hmm. So now, anong isipin natin? Bakit Blue Ribbon lang at pagkatapos ng isang pagsipot, nawala ka na?
Nag-disappear. So sir, hindi niyo ba tatanungin si Mike Defensor considering na siya ang nagbigay kay Marcoleta?
Yun nga, papadala namin yung subpoena through the office of Senator Marcoleta. No? And yung sinasabi niya na ini-spy, ini-spyan ko siya, hindi yun ang dahilan.
Sa C C T V.
Gusto ko lang makita, kaya pinareview ko yun para makita ko, baka sakali may nakakakilala o makikilala natin yung kasabay niyang dumating.
So, nung establish niyo, sir?
So incidental na lamang yon na sinalubong pala siya ng staff ni Senator Marcoleta, mm-hmm. dinala sa opisina niya, nag-stay for a while, tapos nanood ng hearing do sa gallery hanggang sa tinawag siya, ten twenty-seven I think. No? But he stayed there, he arrived at around eight twenty-seven. At saka yung C C T V, uh, this is a public place, yung Senado.
Mm-hmm.
Huwag tayong magtaka, alam na natin na merong C C T V dyan. Kayo mismo, namomonitor nyo kami pag dumarating na kami, di ba? Kaya minsan nakaabang na kayo sa second floor. So this is an open area. No?
Mm-hmm.
Uh, and, you know, meron tayong jurisprudence tungkol sa C C T V footages.
Mm-hmm.
Uh, yun yung uh, Ople versus Torres.
Mm-hmm.
Ang, ang tawag doon, ang doctrine doon, yung reasonable expectation of uh, uh, reasonable expectation of privacy. Meaning, pag nasa publika, pa, nasa public place ka, i-expect mo naman na yung privacy mo, eh, uh, mako-compromise, no? May reasonable expectation privacy. Kung nasa private place ka, now, I heard Senator Marcoleta na kung ako raw ba eh, nagbi-big brother o okay lang ba raw na tiktikan niya rin opisina ko? Well, bibigyan ko siya ng logbook kung gusto niya everyday, kung sino yung pupunta sa office ko. At walang contractor na pupunta doon. Wala maski sino pupunta except mga official uh, business. Oh. Public place to eh. Wag tayong, wag tayong maging uh, onion skin na lalabas yung mga bisita natin o kung sino yung mga pinatawag natin. Dahil C C T V yan eh. No?
Okay, last question, Amar.
Opo. Sir, mag-a-apply po ba dun kay Guteza yung pag hindi po siya sumipot after the subpoena ay warrant of arrest yung next?
Uh, meron na siyang problema sa prosecutor, prosecution service ng D O J. Why? Because meron ng uh, resolution yung R T C, Executive Judge ng Manila, na nagre-recommend na siya ay uh, sumailalim sa preliminary investigation for falsification uh, of documents. So, uh, let's leave it at that. Now, uh, hindi naman siya, ibig sabihin, pumunta siya rito on his own volition. Ano? Uh, para gipitin pa siya na i-issue siya ng subpoena and then warrant of arrest, papacontempt, uh, I don't want to go there.
Sir, naalala ni Nimpa, si Mike Defensor din ang ah, naglabas noon kay Ador Mawanay. So, regarding, kaduda-duda pa yung paglabas din.
No, I'd like to correct that. Ano? Yun ang misimpression. Hindi si Ador Mawanay, si Udong Mahusay.
Ah, Udong.
Remember, si Udong Mahusay, yun yung whistleblower against uh, former F G. Di ba? Nung nasa safe house, ano yun, hindi kinidnap, ni-rescue ni uh, Mike, Mike Defensor. So, nawala yon as witness. Si Ador Mawanay, ewan ko kung sinong sira rin ng ulo na nag-recruit, ano, nag-imbento ng mga account numbers na meron kaming seven hundred million dollars daw, dalawa ni Erap, no? Na in, in uh, several foreign banks. And, you know, ano lang to, trivia. Uh, I myself, kasi nag-alala ako noon, baka mamaya, dinepositohan nila ako ng pera sa Hong Kong na i-withdraw nila lang na para maipakita lang na meron akong account na ganong kalaki sa Hong Kong. So ako mismo, nagkusang loob noon, I wrote the uh, regional director of H S, uh, ano? No, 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 hindi.
H S B C.
Ano ito?
Hong Kong.
Yung isang, isang bangko. Anyway, na nag-reply, ang sagot sa akin, yung pattern ng account number ni Mawanay, pattern ng account number ng uh, credit card, hindi ng bank account. Doon pa lang alam ko na nagsisinungaling siya. Mm. And by the way, Victor Corpus, siya kasi nag-handle. After ten years or more than ten years, he approached me through a uh, fellow cavalier na gusto raw mag-apologize uh, personally. And I accepted. No, nag-usap kami, sabi niya talagang, I was taken for a ride, uh, although it took him uh, that long ano, to, to rectify and to uh, apologize. Sabi ko, apology accepted. Mm-hmm. Even the uh, yung uh, one major daily, yung Philippine Daily Inquirer, kasi naging subject ko ng libel uh, case yung uh, Philippine Daily Inquirer. Mm-hmm. No? They, they tried to negotiate with me uh, doon sa aming libel case. Sabi niya, any story that you want, headline or above the fold. Sabi ko, I don't want that. Ang kailangan ko lang to get back or restore my dignity. No? Maggawa lang kayo ng konting uh, erratum, public apology, kasi talagang for the longest time, yung uh, nagsuffer ako ng husto. So, this is nothing new to me, ano, yung, yung nangyaring uh, ganyan na nagre-recruit ng, ng witness, mm-hmm. nakapanira ng tao, because uh, I've been there. Mm-hmm. I've done that.
So, sir, may info ka ba bakit si Mike Defensor ang nilapitan ni Guteza? Tapos si Mike Defensor inilapit naman kay Senator Marcoleta.
Uh, hindi importante sa akin yun.
May info ka, sir?
Importante sa akin yung aking trabaho bilang uh, Blue, Blue Ribbon Chairman.
Ay, hindi. Chairman ng Blue.
Mm-hmm. Yung mga, yung mga side uh, lights, yung mga distractions, Yun ang nakakasira sa investigation. Ano? When somebody disrupts the proceeding, when somebody uh, uh, distracts, no, yung attention, uh, hindi tayo makapokus sa real issue, then uh, doon tayo maliligaw.
Okay. Marlon, then Camille, and then Raymond, and then Nympha.
And since na-mention nyo na na valid naman yung testimony niya, since dahil under oath niya sinabi sa ah, sa, sa, sa hearing, um, may effect pa ba sa credibility niya yung sinasabing forged?
Mm.
Uh,
Yes, valid, pero somehow makaka-affect sa credibility niya. Kasi di ba sabi rin ng mga abogado, falsus in uno, falsus in omnibus, false in one, false in all. So hindi ko sinasabing hindi totoo yung sinasabi ni uh, Guteza sa kanyang affidavit o sa kanyang pagsasalaysay sa Blue Ribbon Committee. Pero hindi ko rin sinasabi na solid yung kanyang credibility kasi siya mismo nagsabi nang tanungin siya na siya mismo nagpa-notaryo ng kanyang sinumpang salaysay. So alin dyan ang totoo, alin ang hindi. Hindi na natin alam. And uh, doon din, pag hinimay natin yung kanyang statement, minsan box, minsan uh, maleta, no? Tapos eh parang hindi kakasya doon sa sinabi niyang ano, isa o dalawang vans, yung iba uh, S U V, mm. hindi kakasya yung ano, forty-six na maleta, parang hindi kakasya doon. So these are, you know, if we examine the uh, the testimony o yung kanyang uh, yung as narrated, ano, eh titingnan natin lahat yon. And paggawa ng committee report, pati sa recommendation, kung sino ba yung papela ng charges, uh, all those things will be considered.
Sir, uh, tinry niyo po bang lapitan o kausapin si Senator Marcoleta since siya ay nagpresenta? Baka siya yung dapat mag-exert din ng efforts to locate si yung witness niya.
Eh, hindi kami nag-uusap eh.
Sir,
Basta papadala ko lang subpoena sa office niya. Bahala siya kung gusto niya produce, produce niya.
Sir, is there a need to invite then si Mike Defensor and then another si Congress?
Hindi na, mad- madidistract lang eh. Let's focus on the issue at hand. Ano? Ang issue rito, flood control anomalies. Mm-hmm. Mga ghost projects, substandard na projects, hindi lang flood control, pati yung buong uh, national budget natin apektado. Pati yung buong bansa natin apektado. So let's not be distracted by the presence of Mike Defensor, uh, kung sino-sino man. Ako, I, I, I'd rather stay focused on the uh, issue at hand.
How about, sir, si ano, Congressman Eric Yap na binanggit din ni Guteza dun sa affidavit niya?
Well, we can send the invitation uh, to him through the speaker, no? Kasi uh, incumbent naman siyang congressman.